Na, na, naiyak ako sa tuwa kasi hindi ko na-expect na bibisitahin mo.
Ay, grabe naman.
Salamat.
<laughs>
Hindi mo pa rin pala nakakalimutan yung pinagsamahan natin.
Siyempre naman, parang ikaw na yung pangalawang tatay ko eh. <laughs>
Nakaka-overwhelm naman.
Mm.
And nakakatuwa kasi andyan yung Kalingap. Akala ko nakalimutan na ako kasi
Isang mapagpalang araw po at ngayon po ay uh, August twenty-eight, two thousand twenty-four, nine p m na po. Kauwi ko lang galing school. And then kanina pong umaga, pumunta kami sa bahay para sinamahan ko po uh, ihatid yung mga ano, yung mga magtatrabaho po na trabahador ni Kuya. Sinabi niya na tutulong po sa bahay. And then, ayun, hinatid ko po sila kaninang umaga. At ngayon po, ay doon daw po sila matutulog. Ayun, naghiram din po sila ng kaldero upang uh, malutuan nila doon. At nagpapasalamat po kami unang-una sa Lord kasi uh, hin, uh, matatapos na po yung bahay. Hindi na namin kailangang mag-alala na lilipat kami doon na hindi pa tapos yung bahay. Kaya ayan po, uh, napakalaking blessing po ito unang-una sa pamilya namin kasi syempre hindi po namin akalain na magkakaroon kami ng sariling bahay. Syempre sa tulong ni Lord, sa tulong ng mga subs, uh, subscribers, sponsors po, ay hindi po namin ito makakamit, especially lalo-lalo na sa Kalingap. Kung hindi po sumama si Papa kay uh, Kuya Val Santos Matubang po ay hindi po kami magkakaroon ng sariling bahay. At especially rin po kay Kuya Rab, Kalingap Rab, salamat po ng marami dahil sa inyo po ay matatapos na po ang bahay. At <laughs> natutuwa nga po kanina at nag-ano sila na isa lang daw pala yung gumagawa sa bahay. Ayun, bale, bale may isa po siyang, uh, shop lang po, tapos may isa siyang labor. Kaya ang tagal rin pong matapos ng bahay. Pero nagpapasalamat po ako. And makikita niyo po sa mga previous videos po yung uh, pagbisita ni Kalingap Rab at ni Kuya Val Santos Matubang. Although, uh, yung kay Kuya Val Santos po is may cut-cut lang po siya. Mabilis lang siya kasi nga hindi ako naka-video doon. Kasi may pasok ako noon. And ngayon po, ayun, naka-uniform pa po ako. Naggaling po ako school. Nagkakararat, kararating ko lang po ng bahay. And see you po sa video next video. Bye!
Oo, hindi mo na nakakatulong dapat. Hindi na nakakatulong mo dati para ako nangangalakal, para ako ng bahay.
Hindi ka pwedeng i-ano eh, kimo.
Ano
Hindi kakayanin.
Kaya, kaya.
Papalakas
Ay, sa bahay niyo doon?
Di pa.
Kulang pa.
Hmm.
Ano ba yung nangyari sa'yo, brother?
Hindi, pakiano mo nga yung ano ko, yung biopsy.
Hmm?
Pakibigay mo nga sa kanya.
Ayos.
Uh, isa sa mga una. Actually, kahit hindi ka pa, wala pa. Bakit kaya nagkaroon ka ng nagka-ganito ng ano?
Dala marahil ito ng ano. Dala marahil siguro nung nagta-tricycle bag ako.
Hmm.
Ano, nakakataba ng puso. Kasi hindi ko ini-expect na magpupunta ka rito. Siyempre, alam mo,
Matagal ko na bang ang ano, na balak pumunta dito, kaso ngayon lang sunod-sunod yung ano, sunod-sunod yung mga gawain, mga events.
alam mo siyempre na oh, nga pala pupunta si Brother Pa.
Siyempre naman, saka sa pioneer ng Kalingap, saka sa unang naging staff ni Kuya Val. Siyempre, sabi nga ni Papa, pupunta daw kayo Naga bukas ah.
Oo eh.
At papacheck up ka. Ano bang sa ano ano daw ano bang sabi dun sa ano? Anong diagnosis? Anong kailangan mong gawin? Ano daw yung
So far, wala namang sinasabi. Na, na, naiyak ako sa tuwa kasi hindi ko na-expect na bibisitahin mo.
ay, grabe naman.
Salamat.
<laughs>
Hindi mo pa rin pala nakakalimutan yung pinagsamahan natin.
Siyempre naman, parang ikaw na yung pangalawang tatay ko eh. <laughs>
Nakaka-overwhelm naman.
Mm.
And nakakatuwa kasi andyan yung Kalingap Rab. Akala ko nakalimutan na ako kasi basic ayaw ko naman kang kulitin. Pero purihin ng Diyos. Alam mo, nung unang mabasa ko ito, tapos isinend ko sa ibang bansa, nagulat ako kasi cancer daw.
Cancer din.
Nung una, parang akong binuhusan ng tubig na mainit at malamig. Hindi ko pinansin kasi sabi ko, Panginoon, malaki kang Diyos. Hindi mo ako pababayaan. Kaya lang, siyempre, alam mo na, kung iisipin ko naman ang cancer ito, may stress lang ako, di ba?
Mm.
Kaya I just keep on praying and live na lang ng pag-encourage na ito nga si Brother Paas may sakit eh, pero hindi ako, hindi ko ina-accept na may sakit ako. Meron akong Diyos na malaki. Ano, nagpapagaling din the way I pray. Pray naman ng Diyos. Lahat naman ng pinag-pray natin, pinagaling naman ng Panginoon. Tapos hindi ko ini-expect na ako pala, Ang Brother Paas pala nakilala niyo, magkakaroon ng cancer. Tapos ito, di ba, tayo pinaka-best natin is para mabuhay kumain ng pagkain. Tapos ito ko ngayon, hindi makakain. Gustong gusto kong kumain, hindi ako makakain. Lahat ng pagkain na kakainin ko, niluluwa ko lang eh.
Bakit pag kumain ka, ano nangyayari pag kumain ka, brother? Inuluwa mo?
Sinusuka ko lang. Hindi ko alam kung bakit.
So, anong inaano mo ngayon? Gatas?
Nung, oh, ito yung shoot. Dito ko na yung shoot.
So, gatas. Pero pag mga shake ganun, pwede.
Yung ano, blender ng, ng mga prutas,
Nuggets.
Pwede yun.
carrots, yan.
I-blend muna.
Biniblend ko.
Ah.
Yun ang nakakatulong sa akin.
Pero yung ano niyo po, ah, malakas naman po kayo, nakalakad naman.
Malakas ako, hindi man ako, hindi ko iniisip na may sakit ako.
Hmm. Tama yun. Positive lang, no?
Oo, kasi may nag-aaral akong anak.
Mm. To nurse si ano, Pinyebs.
Nursing, nagna-nursing yung anak.
Mm. Mm.
Eh,
Tapos yung lalaki, ano, high school.
high school.
Babata pa pala ng mga anak niyo po, ano?
Malaki na, matatanda na, okay na yan. Sabi ko nga, ihanda niyo na yung sarili niyo para kung sakali man, hindi man ako takot mamatay. Kasi alam ko, pag namatay ako, alam ko pupuntahan ko eh.
Kaso yung mga anak niyo po.
Yung anak ko nga lang. Pero, oo, meron din.
Tapos si misis niyo may sakit din pala, no?
Naalala ko nga magpunta kami sa Naga, siya yung balik ba, panik Manaog. Tapos pag uwi naman dito, di yan nakatulog.
Hindi nakatulog.
Oo, iniinda rin yung breast niya kasi masakit
Kasi nga,
Pagod, masakit.
ka. Kapag.
Ulo. Tigas.
grabe, ano? Talaga natin alam, Pastor, kung kailan, ano, kailan tayo dadapuan ng sakit, no?
Pero, oo nga, ako, walang iba. Yung ako'y nagtatricycle, pag nakikita ko ng papa mo, pati, hindi lang pagka, kahit saan ako makita nun, hindi pa kayo magkasama naman kasi pati. Pag di mo naman ako yayaman ka, oo, eh, ayaw ko pa nung kasi forty thousand ko
Mm. Anong gusto mong sabihin, Brother Paas, kay Kuya Bal na
Isang mapagpalang araw po. <laughs> Wednesday ngayon, August twenty-eight, twenty twenty-four.
Ay.
Dito na po yung mga sinabi ni Kuya Rab na gagawa. Si Kuya, ano ano yung po?
Anday po.
Si Kuya Andoy. Ito po sila. Yung sinabi po ni Kuya Rab na gagawa ng bahay, andito na po.
Ay, yung sulo. <laughs> Ha? Oo, ako lang, solo lang ito, sa libor.
Dalawa lang po.
Mula sa simula.
<laughs> Hmm.
<laughs>
Hanggang ano, kaya ang tagal nang hindi nagagawa. Eh, ilan lang po nagtatrabaho.
Kaya nga. <laughs> Plastering lang pati kami. Oo.
Ayan. Ayan po yung mga gagawa.
Araw, idol.
Apat sila.
Ah, para ulan ka.
Lagi pala di mo ito.
Kaya nga.
<laughs>
Lusulo ka lang?
Oo.
Siya lang po. <laughs> Simula ano, pinatayo yan, siya lang.
Simula pag layout.
<laughs>
Isang libor.
Sulo ka lang?
Oo. Eh.
Ayan. Kaya, but ngayon, ang tagal na ano kuya.
Ha?
<laughs> Ang tagal din nagagawa.
Oo.
Kasi siya lang.
Apat na buwan ako dyan street.
<laughs> Ayan, dagdagan ng apat po para matapos na.
Kaya, talagang mabuti yan at para <laughs> mamadali.
May katulong na. <laughs> May katulong na si Kuya Noel. Ayan. Apat.
Gusto mo tayo?
Ayan, salamat po ng marami talaga Kuya Rab. At Kuya Val Santos Matubang. Papatapos na daw po itong bahay. Mamadaliin na itong tubig. Ayan, tubig. <laughs> Gaan bomba.
Hanap ko ay tubig.
<laughs> Kuya, ayan po. Ayan, tinatapos na po para malipat na. Dahil si Papa ay may nararamdaman at syempre hirap na rin po. Hirap na rin pong uh, kumilos-kilos. Lagi po nasa kwarto. Nasa higaan niya. Ay kuya, may katulong ka. <laughs> Ilang taon na, dalawang, tatlong taon yatang ikaw lang nagagawa. <laughs> Yan po yung nagawa sa amin yan. Salamat. Salamat po sa kanya at siya po talagang pinaka nag uh, ano ng bahay na ito mula sa simula ng paggawa. And ayan po, nakakatuwa talaga si Lord. Kahit na ganun po yung nangyari sa pamilya namin ay patuloy na pinag, pinagpapala kaming pamilya. Ayan po, linagan na po nila ng mga lupa-lupa para po madampingan itong itong side na to. Ito po ay sa amin din pong part. Kaya lilinisan po yata yan or dadampingan, I don't know. Ayan po. Hanggang dyan po yan. May, ayun po yung sign, yung may ano doon, oh, yung semento yan po yata. Yung sign na sa hanggang dyan sa amin. Or doon pa. Ayan po. Ma, ma madumi pa po yung sa part na to kasi dadampingan. Di pa nga po tapos yung part na yung dadampingan.
Ay, bumalik tindog, pa- dapat may nagputol.
Ha?
Mapagal tindog, dapat may nagtindog pa.
Ayan. Yung kahoy ginawa lang nila yung hagdanan. Nakabit na po yung isang bubong ng bahay. Yung kabila na lang. Madali na lang po yun at may apat na nadagdag. Ayan, maraming salamat po. Nauna sa Lord talaga.
Ay, sir, no, mga ba ko?
Kuya, oh.
Ayan, ako na po nagsama dito kasi ay may bisita rin po si Papa sa bahay. Tapos si Mama po. Ayan, ini-interview si Papa. Nakakatuwa talaga si Lord. Thank you, Lord. Thank you, Kuya Bal, Kuya Rab, Santos. Kuya Rab, Santos Matubang. Ayan. Pakalaking bahay nito. Simulan na po sila mag ano, sa loob.
Ah. <laughs> Ayan. Ayan na yung bahay. Ayan po ginagawa. May semento dito. So, ayan po. Magpaalam na rin po ako at may mga gagawin na rin po. God richly bless you. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta, sa mga tumutulong, sa mga sponsor, subscriber, nanonood, na mga nagsusubscribe po sa channel ko. Salamat po na marami. God bless you. See, uh, see you in the altar prayer. Uh, God bless po. We love you with the love of the Lord. God bless. Ayan.